Ito po ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Pambungad po sa ating newscast, posible magpatuloy ang pagtaas ng presyo ng itlog sa ilang lugar sa bansa dahil naman sa paglobo ng demand sa mga susunod na linggo. Ang karagdagang detalye mula kay Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, nanganganib na tumaas ang presyo ng itlog sa mga susunod na linggo. Paliwanag ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ito ay dahil tataas ang demand ng itlog sa merkado kasabay ng pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan at pagpasok ng Ber month. Itinakda ng Department of Education ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa July twenty-nine. Ayon naman kay Philippine Egg Board Association President Francis Uhera, tumaas na ang presyo ng itlog sa ilang lugar sa bansa dahil sa tinatawag na third quarter syndrome o panahon ng pagkalat ng sakit sa mga manok na nagresulta ng pagkasawi nito at pagbaba ng populasyon ng mga manok. Batay sa datos ng bantay presyo ng ahensya, naglalaro sa five fifty pesos hanggang nine pesos ang presyo ng medium size na itlog sa mga palengke sa Metro Manila. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newslight.